Panibago na naman na balita ang pag-uusapan, Paulo Avelino masayang nagbahagi sa netizen tungkol sa regalo na bigay ng aktres. Kinaabangan nga umano ng mga netizen ang pagbigay ng regalo ng aktres at ang reaksyon ng aktor dito. Halos pati mga fans ay nag-aantay sa balitang ito. At hindi nga nagtagal ay naglabas ng statement ang aktor sa kanyang reaksyon patungkol dito. Dito nga ay nakausap niya ang ilan sa mga fans nila at ibang netizen. Sinabi niya dito na natuwa siya dahil nakatanggap siya ng bagay na galing sa kanyang minamahal. Dagdag pa niya, tuwang-tuwa din siya dahil maraming sumusuporta sa kanilang dalawa. Tuwang-tuwa naman umano ang mga nakarinig dito at hindi mapigilan na naglabas ng iba't ibang papuri sa social media.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.